Kuratong Baleleng, isang organisadong sindikato na matagal nang nagpapakilabot sa Pilipinas ng mahigit 30 taon kung saan ang pamilyang nasa likod nito ay ang Parojinog. Ang pamilyang ito ay talagang kinatatakutan at hindi kinakalaban ng sinuman. Pero sa pagkaupo ni Rodrigo Roa Duterte bilang ika-16 na presidente, nalagay sa madugo at trahedikong wakas ang sinapit ng pamilya Parojinog.
Reynaldo Parojinog, alias Andong, the mayor of Ozamiz City. Nova Princess Parojinog Chavez, used to be the wife of, I think, Colanco. Alam mo, baskin sa'yo magpunta, abangan ko kayo. Itong si Ardot, the remaining, ito yung gago. Place him in your arrow sa I'm increasing the number, the money, the reward money on said by 5 million. Kaya kung wala na kayong magawa off duty, kung tingin ninyo yan, that's 5 million. I do not care if he is really a complicit of Ardot. Kung kasama niya, dadalhin niya yung ulo, absuelto ko na siya. Kanang pamilyahan na Parojinog, undang namog panghadlok. I will wipe you from the face of the earth. Ingnan ta mo. Tilukon tagyod mo diri. Hasta ng mga
Ang pamilya Parojinog, kilala sa Ozamiz City dahil sa kanilang mga gawaing ilegal, ay hindi kinakalaban ng sinuman. Ito ay dahil kahit ang mga alagad ng batas ay natatakot sa kanila, bunga ng kanilang malawak na koneksyon at kapangyarihan. Ang dominasyon ng pamilya Parojinog ay nagumpisa noong dekada 80 nang italaga ng pamahalaan si Octavio Parojinog Sr. bilang leader ng isang vigilante group na tutugi sa mga rebeldeng komunista. At ito ang grupong tinatawag na Kuratong Baleleng. Ngunit sa paglaon, sila ay naging isang organisadong kriminal na naging kilabot hindi lamang ng mga sibilyan, kundi pati na rin ng pamahalaan. Ang notorious na grupong Kuratong Baleleng na pinamumunuan ni Octavio ay naging malaking problema para sa pamahalaan dahil sa kanilang mga illegal na aktibidad. Ang mga alagad ng batas na may matinding pagnanais na hulihin si Octavio at panagutin siya sa kanyang mga krimen ay naharap sa malaking hamon. Hindi lamang protektado si Octavio ng kanyang grupo, ngunit siya rin ay bihasa sa pakikipaglaban na nagpahirap pa lalo sa kanilang misyon. Sa kabila nito, naging maingat ang mga alagad ng batas sa kanilang mga hakbang upang sukulin ang lider. Sa wakas, noong dekada 90, natagpuan nila si Octavio sa isang sabungan. Sa pagkakataong ito, nagawa ng mga alagad ng batas na tapusin ang kanilang paghahanap sa hustisya para sa mga nabiktima ni Octavio sa pamamagitan ng paglikida sa kanya.
Bagamat nagtagumpay ang pamahalaan na alisin ang pangalan ni Octavio sa eksena, hindi nito natuldukan ang eksistensya ng grupong Kuratong Baleleng. Sa halip, ang grupo ay lalong lumakas at nagpalawak pa ng kanilang impluwensya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng iba't ibang alyansa sa iba pang notorious na grupo. Ang pagkamatay ng leader na si Octavio ay nagdulot ng mas malalim na galit ng grupo. Kaya bilang ganti, isa-isa nilang pinaslang ang bawat miyembro ng mga alagad ng batas na naging bahagi ng operasyon na nagpatumba kay Octavio. Sa pagpapatuloy ng mga gawaing ilegal na sinimula ni Octavio, ang kanyang mga anak na sina Renato, Reynaldo at Ricardo ang nagpatuloy sa mga operasyon ng kanilang grupo. Noong 1993, naaresto si Renato dahil sa mga ilegal na gawain, habang sina Reynaldo at Ricardo ay sumuko sa pamahalaan noong 1994. Gayunpaman, ang mga kasong isinampa laban sa kanila ay kalaunang ibinasura dahil sa kakulangan ng ebidensya. Noong 1997, pumasok si Reynaldo na kilala rin bilang alias Aldong sa larangan ng politika nang siya ay tumakbo at nagwaging barangay captain. Pagkatapos noong 2001, mula sa pagiging barangay kapitan ay umangat si Aldong sa pagiging alkalde ng Ozamiz, habang ang kanyang kapatid na si Renato ay naging miyembro ng provincial board. Subalit, noong 2002, si Renato ay pinaslang sa isang pananambang sa Ermita, Manila. Isang insidente na pinaniniwalaang bunga ng kanyang mga nakaraang gawain at posible mga kaaway sa kanyang ilegal na operasyon. Sa kabila ng trahedyang ito, naging matagumpay ang karera sa politika ni Reynaldo Aldong. Hindi lamang siya nakapaglingkod bilang alkalde, kundi nagpatuloy din ang impluwensya ng kanyang pamilya sa politika nang ang kanyang anak na si Nova Princess ay naging vice mayor ng kanilang lugar. Dito nila nagawang makahanap ng bagong larangan ng kapangyarihan sa pamamagitan ng politika. Pero ang mag-amang Reynaldo at Nova Princess Parojinog na naglingkod bilang mayor at vice mayor ng Ozamiz ay naharap sa iba't ibang akusasyon. Kabilang sa mga paratang laban sa kanila ay ang pagiging protektor umano ng iligal na droga at ang pagkakasangkot sa korupsyon sa kanilang pamamahala. Isang partikular na insidente na kinuwestiyon ay noong December 2016 nang si Aldong at ang kanyang anak na si Nova Princess Parojinog ay inakusahan ng nepotismo at korupsyon matapos ipagkaloob ng alkalde ang proyekto ng pagpapaayos ng gymnasium sa kumpanya ng kanyang mga anak na Parojinog and Sons Construction Company noong 2008. Ngunit ang mga kaso laban sa kanila ay binasura ng Sandiganbayan noong sumunod na taon. Ang korte ay nagpahayag na may kakulangan sa detalye ang mga nag-akusa sa pagtukoy ng eksaktong kaso na nilabag ng mag-amang Parojinog. August 2016, direktang pinangalanan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mag-amang Reynaldo at Nova Princess bilang mga protektor ng ipinagbabawal na gamot, isang alegasyon na agad nilang pinabulaanan.
Iginiit ng mag-ama na simula pa noong 2001, aktibo na silang lumalaban sa kalakalan ng ilegal na droga sa kanilang lugar. Tinanggi rin ni Reynaldo ang mga paratang na mayroon siyang koneksyon kay Herbert Ampang Colango, isang kilalang personalidad sa loob ng Bilibid na itinuturing na isa sa mga hari ng selda. Ngunit aminado naman si Reynaldo na may kaugnayan ng kanyang anak na si Nova Princess sa lalaking ito. July 30, 2017, eksaktong alas 2:30 ng madaling araw. Isang matinding engkuwentro ang naganap sa ilang ari-arian ng mga Parojinog sa Barangay Baybay San Roque at Barangay Baybay Santa Cruz. Ang pulisya ng Ozamiz City sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido kasama ang CIDG ng Region 10 ay nagpalabas ng 6 na search warrants laban kay Mayor Reynaldo Aldong Parojinog Sr. at dalawa pang individual dahil sa umano'y pag-iimbak ng mga iligal na baril sa kanilang tahanan at sa kanilang farmhouse. Pati na rin laban kay Vice Mayor Nova Princess Parojinog Echavez, konsehal ng lungsod na si Ricardo Ardot Parojinog, Board Member Octavio Parojinog Jr. at isa pa. Ayon kay Senior Superintendent Jason De Guzman, hepe ng pulisya ng Misamis Occidental, bago pa man daw magawa ng CIDG na ihain ang warrant, binaril umano sila ng mga tauhan ng mga Parojinog na nagtulak sa pulisya na gumanti. Gayunpaman, pinabulaanan ng isang aide ng mga Parojinog na nagkaroon ng palitan ng putok at sinabing hindi nagpaputok ang kampo ng alkalde. Inihayag ni De Guzman na tumagal ng 2 oras ang bakbakan sa pagitan ng mga tauhan ng mga Parojinog at nagawa nilang pasukin ang bahay ng alkalde, ngunit sinalubong pa rin sila ng panlalaban. Narecover ng mga otoridad ang isang M79 rifle, mga granada, 45 na baril, humigit kumulang 1.4 million pesos na cash, 500 grams ng iligal na droga, 2 cellphones at isang M16 rifle sa bahay ng alkalde. Isang shotgun, 3 rocket-propelled grenade launchers, 2 hand grenades, 8 bala ng M79 at isang M79 rifle ang narecover mula kay Konsehal Parojinog. Isang cellphone video naman na nakuha ng GMA News ang naitala habang isinasagawa ang raid na nagpapakita kay Nova Princess Parojinog Echavez na biglang kumuha ng isang bagay mula sa kanyang bag habang nagsasagawa ng inspeksyon ng pulisya sa kanyang silid sa loob ng kanyang bahay. Ngunit nahuli siya ng babaeng pulis na may akma sanang susubuin at kinailangan nilang buksan ang kanyang mga kamay para makuha ang bagay na ito. Agad nilang inilagay ang posa sa kanya. Narecover sa bahay ng mga Parojinog Echavez ang 10 sachet na bato, mga parapernalya, mga armas at pera. Ang insidenteng ito ay nagresulta sa pagkamatay ng 16 na tao, kabilang sina Reynaldo Parojinog Sr., ang kanyang asawang si Susan, at ang kanyang mga kapatid na sina Octavio Jr. at Mona.
Ihatag na!
Ngano man nag Hoy!
Hoy! Hoy!
Igisi man na.
Hoy!
Ay, nako!
Everything is fabricated para meron silang ma-serve sa'yo na kwento. Nilusob ang bahay namin, hindi akin yung drugs. Pinanted nila lahat, pati baril.
Kasunod nito, narecover sa bahay ng mga Parojinog at Chavez ang 10 sachet na bato, mga parapernalya, mga armas at pera. Kalaunan, kinumpirma naman ng PNP na ang bagay na ito na pilit itinatago ng Vice Alcalde ay hindi droga o bato, kundi isang mahalagang papel kung saan dito nakalagay ang mga transaksyon o koneksyon ng mga Parojinog sa mga ilegal na gawain nila.
Hindi yan shabu. Yung lahat ang details ng transaksyon nila sa drug.
Pagkatapos ng madugong raid, si Nova Princess at ang kanyang kapatid na si Reynaldo Jr. ay naaresto at dinala sa punong himpilan ng pambansang pulisya sa Camp Crame sa Manila. Sa kabila ng kanyang sitwasyon, lumitaw ang mga ulat na pinagtangkaan niya umanong suhulan sa Espenido. Ayon kay Espenido, hindi lamang pera ang inalok ni Nova Princess bilang panuhol, kundi maging ang kanyang sarili, isang alok na mariing tinanggihan ni Espenido. Sa kabilang banda, malalaman na bago nangyari ang umanong shootout, sinira ng mga pulis sa mga nakakabit na CCTV camera sa mga tahanan ng pamilya Parojinog. Ang aksyon na ito ni Espenido ay kinondena ng ilan, ngunit depensa ni Espenido sa media na sinira nila ang mga CCTV camera na naka-install sa bahay ng mga Parojinog upang protektahan ang pagkakakilanlan ng mga informante na tumulong sa kanila sa operasyon. Gayunpaman, ipinahayag ni Ronald De La Rosa, ang dating hepe ng PNP, na mali ang paraan ng pagkawasak sa mga CCTV camera. Inilahad ni Espenido na isinagawa ng mga pulis ang operasyon bago magbukang liwayway upang maiwasan ang mas maraming casualties. Noong July 31, 2017, sinimulan ng Commission on Human Rights ang kanilang investigasyon sa pagkamatay ng mga Parojinog, pero hindi na lumaki ang isyong ito o hindi na nabigyan pa ng pansin. Sinabi ni De La Rosa na ang pagkamatay ng mga Parojinog ay nagsisilbing babala sa mga alkalde o mayor na may kaugnayan sa droga at binalaan ng mga mayor na huwag lumaban sa pulisya kapag kumatok sila sa kanilang mga pinto. Naghain ng kaso ang kampo ng mga Parojinog laban sa CIDG dahil sa paglampas ng 36 na oras na bisa ng detention ni Nova Princess at Reynaldo Parojinog Jr. na dapat sana ay pinalaya na. Inamin ng CIDG na nakaranas sila ng problema sa pagtransport sa magkapatid na Parojinog kaya nagkaroon ng pagkaantala. Sa isang panayam sa media, ayon sa isang dating hitman at drug courier na kilala lamang bilang alias Noel, marami sa kanyang mga kasamahan na nagtrabaho para sa mga Parojinog ang nawala at hindi na nakakauwi. Ayon pa sa kanya na siya ay pinadala sa Bilibid upang kumuha ng 1 kilo ng shabu na ihahatid sa Ozamiz at ito ay pinamahagi kay Reynaldo Parojinog Sr. at sa kanyang anak na babae na si Nova Princess.
Legal na droga, ma'am. Mga 60 kilos, 50 kilos.
Tuwing kailan?
Sa amin, mga one week, ubos na rin yun. Hilbert, Ampong, Colango.
Colanco?
Kami ang kumuha doon sa Maynila, tapos itatracking lang namin, ma'am. Dating namin dito sa Ozamiz, silang apat, ma'am.
Tag 15 kilos kay Ardot, kay Maning, Nuba, kay Mayor. I-distribute na namin, ma'am. Oh, by kilo-kilo na, ma'am. Kasi pag hindi kami mag-ano sa utos nila, ma'am, kami din ang mamamatay, pati pamilya din namin. Kaya ginagawa namin kung anong paggawa nila.
Ngayon, sa isang ultimatum na ibinigay ni Espenido sa mga opisyal ng barangay na di umano'y binigyan ng ilegal na armas ng mga Parojinog, mahigit sa 300 armas ang isinuko sa pulisya. Gayunpaman, naglabasan ang mga espekulasyon na maghihiganti ang mga dating kasamahan ni Reynaldo Aldong dahil sa kanyang sinapit. Isang hamon na sinagot ni Espenido sa paghimok sa kanila na gawin ito ng mas maaga upang magkaalaman na. Isang paraffin test naman na isinagawa ng PNP ang nagpakita na 8, kabilang si Reynaldo Aldong Sr. at ang kanyang kapatid na si Octavio Jr. sa 15 na napatay ay nagpositibo sa gunpowder burns na nagpapahiwatig na nakipaglaban sila sa pulisya. August 4, naghain ng Department of Justice ng mga kaso laban sa magkapatid na Parojinog. Si Reynaldo Jr. ay naharap sa mga kasong pag-aari ng mapanganib na droga, illegal na pag-aari ng mga baril, bala at pampasabog. Ang motion na inihain ng magkapatid na Parojinog na si Nova Princess at Reynaldo Jr. upang dumalo sa burol ng kanilang mga magulang at iba pang miyembro ng pamilya noong August 13 ay tinanggihan ng Ozamiz Regional Trial Court. Nagnegatibo naman sila sa isang drug test na isinagawa noong August 15. Kapansin-pansin din na marami sa mga residente sa lugar ni Reynaldo ang tila nagpapasalamat pa sa nangyari sa kanilang alkalde. Matagal na raw silang may hinaing sa mga iligal na aktibidad sa kanilang lugar na pinaniniwalaang kagagawan ng kanilang alkalde, ngunit wala silang lakas ng loob na labanan ito. Wala rin mga lider noon na dumaan na nagnais na banggain ang makapangyarihang pamilya Parojinog. Umalma naman ang iba at sumisigaw ng katarungan para sa kanilang alkalde at pamilya nito. Ang pahayag ng pulisya tungkol sa insidente ng raid ay kinontra ng pamilya Parojinog at ng kanilang mga saksi. Ayon kay Nova Princess, itinanim ng pulisya ang ebidensya ng mga kontrabando na kanilang nakumpiska. Isang hindi pinangalanang nakaligtas at kamag-anak ng mga Parojinog ang nagsabi sa mga panayam sa telebisyon na walang naganap na palitan ng putok nang sumalakay ang pulisya o walang nagpasimulang mamaril mula sa bahay ng alkalde. Sa kabila ng paggiit ng mga otoridad na ito ay isang lehitimong operasyon, sinabi ng isang kapitbahay ng alkalde na ito ay isang quote-unquote massacre. Lumitaw naman ang isang hindi nakikilalang saksi na nagsabing nagtapon ng pulisya ng granada sa mga tauhan ng mga Parojinog. Ngunit ayon kay Espenido, sumabog ang isang granada nang tangkain ng isang bodyguard ng Parojinog na ihagis ito sa mga papalapit na opisyal ng pulisya. Isa pang saksi na nagngangalang Joe sa isang panayam sa telepono ng ABS-CBN News ang nagsabi na itinanim ng pulisya ang mga pampasabog sa bahay habang ang mga gamit pang droga ay itinanim sa kanyang kwarto.
Ipinahayag ni dating Senate Minority Leader Franklin Drilon ang kanyang pag-aalala sa pagkamatay ni Reynaldo Aldong Parojinog. Binigyang diin niya na ang mga pangyayari sa insidente ay katulad ng sinapit ni dating Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa na di umano'y pinatay noong November 2016 habang nasa selda. Gayunpaman, malinaw na nakasaad na ang search warrant ay maaaring isilbi anumang oras. Noong August 1, 2017, ang dating senador na si Leila de Lima sa pamamagitan ng isang nakasulat kamay na pahayag ay nagsabi na ang raid ay isang masaker at isang malinaw na simpleng pagpuksa sa mga dating kasama ni Duterte sa vigilantismo. Sinabi rin ng dating senador Antonio Trillanes, isa ring kritiko ni Duterte, na ang mga pagpatay ay isang quote-unquote rub out kung paano nilalabag ng patakaran ni Duterte ang karapatang pantao, ang due process at ang batas. Si Magdalo Party List Rep at isa pang kritiko ni Duterte, Gary Alejano, ay tinawag ang raid na labis na kahinahinala. Ang kapatid ng napatay na alkalde na si Ardot Parojinog ay kaagad na tumakas o umalis ng bansa kasunod ng insidente, dahilan upang siya ay maging target ng batas at hanapin para panagutin sa mga alegasyon laban sa kanya bilang isang protektor ng ilegal na droga. Sa isang talumpati, binanggit ng Pangulo na handa siyang magbigay ng 5 milyong pisong pabuya sa sino mang makakapagbigay ng impormasyon na magreresulta ng pagkakaaresto kay Ardot. Dahil sa kanyang desisyon na hindi sumuko, ginamit ni Ardot ang kanyang mga koneksyon at pera para makalabas ng bansa. Lahat ng kanyang mga dokumento ay pineke upang maitago ang kanyang tunay na pagkakakilanlan sa imigrasyon. Sa Taiwan, natagpuan ni Ardot ang pansamantalang kanlungan at doon siya nagtago ng 10 buwan. Gayunpaman, nasa red notice list na ng Interpol si Ardot at kalaunan ay nahuli siya ng mga otoridad sa Taiwan noong May 2018 dahil sa kasong illegal entry at overstaying. Agad na ipinagbigay alam ng gobyerno ng Taiwan sa Pilipinas ang pagkakahuli kay Ardot at na-deport pabalik sa Pilipinas pagkatapos ng 2 buwan. Ngayon, July 27, 2018, sinalubong si Ardot ni Nooy PNP Chief Oscar Albayalde nang dumating ito sa NAIA. Bukod sa mga alegasyon na siya ay sangkot bilang protektor ng ipinagbabawal na gamot, si Ardot ay naharap din sa dalawang bilang ng kaso ng murder, mga kaso na may kaugnayan sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at illegal possession of explosives. Ayon sa pahayag ni Ardot Parojinog, siya ay walang natanggap na tulong mula sa kahit sino sa kanyang pagtakas patungong Taiwan. Ginamit niya ang isang barko para makarating doon mula sa Pilipinas. Sa kanyang pananatili sa Taiwan, inilarawan niya ang kanyang sarili bilang isang palaboy na walang permanenteng tirahan at palipat-lipat sa iba't ibang apartment.
Bakit ka nagtago? Anong gusto mong sabihin ngayon na sa mga pulis? Dito sa kabila. Sir, baka may gusto kang sabihin.
Ayon naman sa PNP, posibleng sa backdoor dumaan si Ardot sakay ng isang speedboat sa Zamboanga at doon nagkumpit at nagbayad ng 2.5 million peso sa may-ari ng kumpit. So basically, ginamit niya ang kanyang mga koneksyon at pera para makalabas ng bansa. Pagdating sa Pilipinas, agad siyang idinitain sa PNP Custodial Center sa Quezon City bago siya idinala sa Ozamiz City noong September 3, 2018 para humarap sa pagdinig ng kanyang mga kaso. Isang malaking achievement para sa mga otoridad ang pagkakahuli kay Konsehal Ardot dahil daw 99% ng natuldukan ang problema sa droga sa Ozamiz.
Sa Parojinog kasi siya ang pinaka-notorious. Pag marinig yung Ardot na pangalan, talagang walang hindi kabahan.
Mas kinatakutan daw siya as compared to the late mayor. Siya yung bali lahat ng dirty jobs, parang siya yung in charge. Lahat ng mga maruming gawain, siya yung mind, siya ang brain at saka muscle.
Sa isang pinagsamang operasyon naman na isinagawa sa Parañaque City noong June 2018, nadakip ng mga otoridad ang live-in partner ni Ardot na si Mena Luansing doon sa Barangay San Isidro kasama ang isang individual na pinaniniwalaang nagbigay ng kanlungan sa kanya. Si Luansing ay dati ring miyembro ng Provincial Board ng Misamis Occidental na nagbitiw dahil sa mga paratang nakatulad sa kanyang live-in partner, illegal na pag-aari ng mga baril at pampasabog, at paglabag sa Section 3 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ang mga kasong ito ay walang inirekomendang piyansa. Merong dalawang anak sina Luansing at Ardot at nakipag-ugnayan ng pulisya sa Department of Social Welfare and Development para sa kaligtasan at kapakanan ng mga bata. Noong May 2019, si Reynaldo Jr., kapatid ni dating Vice Mayor Nova Princess, ay nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa pag-aari ng iligal na droga. At noong July 2019, hiniling ni Ardot ang proteksyon ng Korte Suprema dahil sa mga banta sa kanyang buhay, di umano mula sa PNP. Pero makalipas ang isang taon, nagulantang ang mga tao sa sinapit ng dating konsehal ng Ozamiz City na si Ricardo Ardot Parojinog. September 4, 2020, isang nagbabantay na pulis ang nagulat nang hindi na niya magising si Ardot ng alas 6 ng umaga sa loob ng kanyang detention facility. Ayon sa PNP, walang nakitang senyales ng karahasan sa insidente. Nakatakda sana si Ardot na dumalo sa isang pagdinig sa Ozamiz City Court sa parehong araw na yon. Ang biglaang pagkamatay ni Ardot ay nag-udyok kay PNP Chief General Camilo Cascolan na mag-utos ng isang masusing investigasyon upang alamin ang mga detalye at pangyayari sa likod ng insidente. Bilang bahagi ng investigasyon, inatasan ni Cascolan si General Rolando Anduyan, hepe ng Police Regional Office 10, na ilagay sa restrictive custody ang hepe ng pulisya ng Ozamiz City at ang lahat ng tauhan na naka-duty noong gabi bago ang pagkamatay ni Ardot. Kasama rin sa siniyasat ang security team ng PNP Custodial Center na pinamunuan ni Lieutenant Colonel Jigger Noceda.
Bago pumanaw si Ardot, nagpakita na raw ito ng mga sintomas ng hindi magandang pakiramdam, ngunit pinili niyang hindi magpatingin sa ospital. Sa halip, nagdesisyon siyang matulog na lang sa loob ng kanyang selda sa Ozamiz City. Nagreklamo raw si Ardot sa naka-duty na gwardya tungkol sa hindi magandang pakiramdam at pangangati niya noong gabi ng September 3. Nang alokin siya ng gwardya na bumili ng gamot, tinanggihan niya ito at sinabing mayroon siyang cetirizine, isang gamot sa allergy. Nang tanungin kung nais niyang dalhin sa ospital, tumanggi rin si Ardot at sinabing kailangan niya lamang matulog dahil sa kanyang nararamdaman. Kinuwento rin ni Colonel Danildo Tumanda na dinalhan si Ardot ng iba't ibang pagkain ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak tulad ng hipon, alimango at siomay. Ngunit lahat ng ito ay sinuri ng koponan ng kustodiya. Siniguro ni Tumanda na tanging ang mga tauhan ng kustodiya lamang ang pinapayagang magbigay ng pagkain at tubig sa kanya. Karamihan sa dinalang pagkain ay hindi pinayagan para kay Ardot, maliban sa beef dumpling na siyang tanging pagkain na kanyang kinain. Ibinunyag din niya na meron siyang allergy sa manok nang subukang dalhan siya ng mga tauhan ng kustodiya ng pritong manok mula sa isang fast food. Sa isinagawang pagsusuri ng eksperto sa forensics ng PNP, napag-alaman na walang panlabas na pinsala sa katawan ni Ardot tulad ng mga pasa o sugat. Batay sa ulat ng Scene of the Crime Operatives or SOCO, walang nakitang anumang senyales ng pakikipaglaban o marka sa katawan ni Ardot. Ayon pa sa mga medical na eksperto mula sa tanggapan ng kalusugan ng Ozamiz, ang sanhi ng pagkamatay ni Ardot ay cardiopulmonary arrest na may kaugnayan sa sakit sa cardiovascular at ito rin daw ay posibleng sanhi ng COVID-19. Ito ay dahil sa paglaki ng puso, isang kondisyon na kinakaharap niya at madalas siyang nagpapagamot sa St. Luke's Hospital ilang linggo bago siya namatay. Napansin din ni Tumanda na tila may sakit si Ardot nang dumating siya sa Ozamiz Airport noong September 3, kung saan napuna na siya ay maputla at mahina. Bilang tugon sa pagkamatay ni Ardot, umeksena ang Commission on Human Rights or CHR na magsasagawa sila ng independent investigation. Ayon sa isang abogado na tagapagsalita ng CHR, responsibilidad ng gobyerno na protektahan ang dignidad at mga karapatan ng mga taong nasa kustodiya. Binigyan din niya na ang buhay at pisikal na integridad ng mga nakakulong ay responsibilidad ng mga otoridad. Ayon sa kanya, kailangan ng isang independent investigation para sa anumang kamatayan sa ilalim ng kustodiya at mahalaga na mabigyan ng walang kinikilingan at obhetibong impormasyon ng mga kamag-anak ni Ardot at matiyak sa publiko ang integridad ng mga kinauukulang otoridad sa pag-aalaga sa mga detainee. Pagkatapos ng kamatayan ni Ardot, sumunod din sa kanya ang kanyang kapatid na si Melodina Parojinog Malingin na dating konsehal ng lungsod ng Ozamiz na pumanaw sa intensive care unit ng Mayor Hilarion A. Ramiro Sr. Medical Center sa Ozamiz City ng alas 7 ng umaga. Sinasabing sa puso rin ang sanhi ng kamatayan nito at isinama rin sa investigasyon dahil sa mga nakakalitong terminong ginamit kung ano talaga ang sanhi ng kamatayan ni Melodina. Si Melodina Parojinog Malingin at ang kanyang asawang si Gaudencio ay nakulong habang naghihintay ng paglilitis sa kanilang kaso sa droga. Ito ay matapos makakita ang pulisya ng 8 kilogramo ng shabu sa kanilang bahay sa isang paghahalughog noong December 6, 2017. Ngayon, Ang pamilya ni Ardot ay hindi na humiling ng autopsy dahil alam na umano nila ang kondisyon ng kanyang kalusugan. Nagpahayag naman ng pagdududa ang dating senador Leila de Lima sa pagkamatay ni Ricardo Ardot Parojinog. Binigyan din niya na ang lungsod ng Ozamiz ay itinuturing na mapanganib para sa angkan ng Parojinog na binantaan ng Pangulo. Ayon kay De Lima, ito ay isa na namang kaduda-dudang pagkamatay ng isang personalidad na target sa droga habang nasa loob ng bilangguan. Sa pagtugon ng mga sunod-sunod na pagkamatay ng mga Parojinog, inanunsyo ng Commission on Human Rights na magsasagawa ito ng sariling investigasyon tungkol sa biglaang pagkamatay ng magkakapatid na Parojinog. Bottom line rito tol, kahit paman nakamit ng pamilya Parojinog ang yaman at kapangyarihan sa pamamagitan ng kanilang mga illegal na gawain, sa huli ay naranasan din nila ang pagiging miserable ng kanilang mga buhay dahil sa kanilang mga kasalanan sa batas. Ang kamatayan ni Ricardo Ardot Parojinog ay nagdulot ng pagtatapos sa kanyang mga nakabinbing kriminal na kaso at nagbunga ng mga katanungan tungkol sa kung sino ang susunod na lider ng Kuratong Baleleng. Ngayon, kahit na maraming miyembro ng pamilya Parojinog at kanilang mga kaugnay ang naaresto o napatay, ang operasyon ng Kuratong Baleleng sa Pilipinas ay patuloy pa rin. Gayunpaman, kaunti ang impormasyon na alam tungkol sa kasalukuyang estruktura ng pamumuno ng grupo. Ang Kuratong Baleleng ay nagpapanatili ng presensya sa iba't ibang mga baluarte sa Mindanao, Manila at Cebu na nagpapakita ng patuloy nilang impluensya at operasyon sa bansa. Noong 2020, muling itinampok ni Pangulong Duterte ang usapin ng organisadong krimen at ang kanyang kampanya laban sa ilegal na droga sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang pahayag na nagmumungkahi ng posibleng koneksyon sa pagitan ng mga opisyal ng pulisya at ng Kuratong Baleleng. Binanggit niya na ang ilang mga alkalde sa rehiyon ang nasangkot sa tiwaling gawain habang nasa katungkulan at inakusahan niya ang ilang mga opisyal ng pulisya na tumutulong sa gang. Noong 2012, pinalakas ng Pilipinas ang mga batas laban sa money laundering or AML upang payagan ang temporaryong pagkumpiska ng mga ari-arian na nakaugnay sa kriminal na aktibidad. Bilang resulta, noong February 2020, naglabas ang mga opisyal ng gobyerno ng freeze orders laban sa mga ari-arian sa Barangay Bulua at Cebu City na pag-aari ng ilang mga pinaghihinalaang miyembro ng Kuratong Baleleng. Bagamat ang bilang ng mga miyembro ng Kuratong Baleleng ngayon ay mas mababa kumpara sa dati, ang presensya ng gang ay patuloy na nagdudulot ng banta sa gobyerno ng Pilipinas. Ang digmaan sa droga ni Duterte ay sa maraming aspeto ay naging isang digmaan laban sa Kuratong Baleleng. Ang patuloy na alitan ng gang sa pulisya, militar at gobyerno ay ginagawang kritikal na kalaban ang Kuratong Baleleng para sa Administrasyong Duterte. Sa inyong opinyon tol, paano dapat balansehin ng pamahalaan ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan habang iginagalang ang karapatang pantao ng bawat individual? Ano ang epekto ng malakas na political dynasty tulad ng pamilya Parojinog sa lokal na pamahalaan at sa pagpapatupad ng batas? Ano ang mga posibleng paraan upang mabawasan ang korupsyon at iligal na gawain sa loob ng pamahalaan at sa mga lokal na unit nito? Ano ang mga pangmatagalang solusyon para sa problema ng iligal na droga sa Pilipinas? Anong papel ang dapat gampanan ng edukasyon, healthcare at mga programang pangrehabilitasyon sa pagsugpo ng problemang ito? At ano ang inyong mga mungkahi para sa mga mekanismo ng pagtutulungan sa pagitan ng komunidad at mga otoridad sa paglaban sa kriminalidad ng hindi nilalabag ang karapatang pantao. Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.